Meron po nag-comment doon po sa video ko tungkol doon sa autoimmune disease, no, na tumama po kay Kris Aquino. At ito po ang sabi niya. Sarili niya ang pumapatay sa katawan niya. Ang bigat ng karma ng kasalanan ng pamilya niya. It's a curse running in the family. Isipin mo na lang paano mo patitigilin sarili mong katawan na unti-unting patayin sarili mo. Imposible, di po ba? Una po sa lahat, I don't believe in karma because I believe that God loves us and He will never punish us. Si Kristo nga, di ba, nagbuwis ng buhay para sa atin, para sa ating mga kasalanan. Tapos parurusahan lang tayo dahil sa ating pagkakamali. At hindi lang yon. Yung pagkakamali ng isang tao ay mapaparusahan pa yung buong pamilya, di po ba? It defeats the purpose why Jesus Christ died for us. Kung ganun lang din naman ang gagawin po niya sa atin. Tama po yung sinabi no nag-comment patungkol po doon sa autoimmune disease na tumama po kay Kris Aquino. Na ito po ay isang sakit na pinapatay po ng sarili mong immune system. Yung atin pong iba't ibang cell sa atin pong katawan. Imposible nga ba pagalingin ang mga ganitong sakit? Kung magre-rely po tayo sa galing ng tao para magamot yung mga ganitong mga klaseng sakit na napakahirap po intindihin at lalo mahirap po talaga gamutin. Yes po, it might be really impossible. But I always believe nothing is impossible with God. Because our God is a God of miracles. And God provided everything for us in nature. Alam niyo po, may mga nagsasabi na hindi na daw totoo yung mga guidelines ni God, no? Doon po sa Old Testament, yung mga nakasulat po sa Deuteronomy at saka sa Leviticus. Dahil sa New Testament daw po ay pwede na po kainin itong mga pinagbabawal. Pero kung mapapansin po natin, no, sa lahat po ng mga social media ngayon, makikita po natin ang dami pong nagbablog patungkol sa mga health benefits ng iba't ibang mga halaman. Dahil po nadiskubre na po ng siyensya kung ano po yung mga taglay ng mga sustansya na meron po yung mga halaman na ginawa po ni God para sa atin. Katulad na lang po ng mga halaman na na-mention po niya sa Old Testament. Di po ba? Napaka-healthy po ng olives, olive oil, pomegranate, fermented grapes, flaxseed, sprouted grains, o kaya yung mga sprouted seeds, bitter herbs. Siyempre, nandyan po yung iba't ibang klaseng gulay. Kaya po, siyensya na mismo ang nagpapatunay na merong katuturan at katotohanan lahat po ng mga health guidelines sa atin po ng ating Diyos.
Kahit nga po, di ba, yung pagbabawal po ng pagkain ng baboy. Alam niyo ba na na-found out din ng siyensya na yung mga baboy po ay scavengers dahil kinakain po nila kahit ano. Kahit yung mga tira-tirang pagkain na bulok na, yung mga insekto, at kahit po yung kanilang dumi, kinakain din po nila. Kilala din po ang mga baboy na pinapatay po at kinakain yung sarili nila pong mga anak. Ang baboy din po ay pangunahing host o carrier ng mga viruses, katulad na lang halimbawa ng Mnagle virus, Hepatitis E virus, Nipah virus, yung porcine reproductive and respiratory virus, at yung bulate na Taenia solium tapeworm. Kaya din pong tunawin ng baboy yung kanila pong kinakain sa loob lang po ng apat na oras. Samantalang yung baka po ay kailangan po ng isang araw bago po nila matunaw ng husto yung kanila pong kinakain. At dahil po dito, yung mga toxins po ay natatanggal po sa katawan ng baka bago po ito maabsorb sa kanila pong katawan. Samantalang ang baboy po ay hindi po nakakatanggal ng mga toxins. And as a matter of fact po, ito mga toxins ay magsistay po yan sa meat at saka sa organs po ng baboy. At hindi lang po yun, hindi po nagsisweat ang baboy. At alam naman po natin na yung pagpapawis na yan po ay nakakatanggal din ng toxins. Kaya mas lalo pong naiimbak ang mga toxins dahil hindi nga po ito makakalabas. Meron naman po nag-comment, no, doon po sa isang video ko na worst foods to eat, na huwag na lang nga daw tayong kumain dahil lahat naman daw ng pagkain ay toxic. Katulad na lang halimbawa ng mga gulay, may mga pesticides daw po ito. Aba, totoong totoo po yan, ano? Pero at least po, yung mga gulay ay meron pong sustansya na maidudulot po sa ating katawan. Samantala po yung mga processed foods nga po ay maraming toxins at wala po talagang sustansya na maibibigay po sa ating katawan. Yung mga binablog ko po ay health advice lang po yan. Pati na rin po yung sinasabi ni God, no, sa Bible, mga health advice lang din po sa atin. At sa New Testament nga po ay hindi na po kasalanan pag kinain po natin ang mga yan. Yun lang nga, pag hindi po natin susundin yung mga health advices na yan, ay pwede po tayo magkaroon ng sakit at pwede po tayo magkasakit kahit bata pa po tayo. Si God naman, lagi po tayong pinapapili. Nasa atin na po talaga kung ano yung pipiliin po natin.